Samantala, kung sa loob ng Kamara panay palakpakan, sa labas naman ng Batasang Pambansa, naging maaksyon. Makailang beses kasing tinangka ng mga raliyista na makalusot sa barikada ng mga pulis. Para sa latest aksyon sa Commonwealth Avenue sa QC, may live report si Romel Lopez. Romel.
Cheryl, nag-umpisa na nga mag-uwian yung mga militanteng grupo na kanina nga lang ay maghapong nakapantentero at nakagirian ng mga otoridad dito sa Commonwealth Avenue. Mas maayos na rin ang lagay ng trapiko dito sa lugar sa ngayon. Malayong malayo yung kanina, no, kung saan maghapon ngang naging maaksyon na eksena sa pagitan ng mga pulis at mga ralistang nagsagawa naman ng kanilang kontrasona. Pagkagat ng liwanag, nagmarcha na may 1,500 ralista mula Old Balara patungong Batasan. Naunahan man ang harang ng mga pulis makalampas ng Ever Gotesco, hindi nagpatinag ang mga militante. Agad nilang sinira ang mga metal at concrete barrier na nagresulta sa girian ng mga pulis at raliyista. Pasado alas 12 naman, mistulang nagpatintero ang mga pulis at raliyista sa may kahabaan ng litex at IBP Road sa Commonwealth. Nakalusot kasi ang may 600 ralista sa mga pulis, pero agad din naman silang naharang ng mga ito. Tuluyan itong nauwi sa gulo dakong alas 3 ng hapon. Nagliparan ng mga bote, kahoy, pintura, plastik na may lamang mga basura. Ang pulis ngang ito, puno ng used oil ang katawan. Hindi rin nakaligtas ang ilang sasakyan ng gobyerno sa mga nagngangalit na ralista, pati ang mga bakod sa kalsada. Dahil sa gulo, tinamaan ng bato sa ulo ang photojournalist na ito. Kaliwang tuhod naman ang tinamaan sa TV5 cameraman na si John Alatit. Pero giit ng grupong bayan, di sana nagkagulo kung pinayagan lang silang makalapit sa batasan.
Hindi sana nangyari yan kung hindi nila hinarang yung mga tao at kung sinunod lang nila kung ano yung itinatakda ng batas. Ang ating Pangulo ngayon mismo nagsasalita na tapos na raw ang batas militar, tapos na raw ang yugto ng diktadura. Pero bakit yung asta nila, pinagtatabuyan nila ang mga tao?
Ang mga pulis naman, pinag-aaralan na raw ang pagsasampa ng asunto sa mga pasaway na ralista.
Hindi naman, hindi katwiran yan. Kung marunong sila tumupad sa usapan, dapat nandyan lang sila sa designated area.
Sa kasagsagan naman ng protesta, may isang oras ding natigil ang trapiko sa southbound lane ng Commonwealth. Kaya ang ilang mga motorista at pasahero, bad trip.
Wala na, patay na yung oras namin. Bali, isang ikot na lang siguro ang magagawa namin dahil sa traffic.
Ano man kayo hinanakit ito? Kumbaga,
Ay naku sir, may nanakit kasi hindi kami makapasok sa work dahil sa mga ginagawa nilang mga pagrarally nila.
opo, yung ilan.
Cheryl, ayon sa Quezon City Police District ay maaaring umabot sa 10 yung nasugatang pulis doon nga sa matinding bakbakan na namagitan nga sa kanila kontra dito sa mga ralista dito nga kanina sa Commonwealth Avenue. Yun nga lang, ano, dalawa pa rin lang yung kanilang napapangalanan. Ito nga isang PO2 Nazario at isang PO2 Estrada. Sa ngayon naman ay sinisimulan ng MMDA na yung paglilinis dito nga kahabaan nga ng Commonwealth Avenue ng anumang oras nga matapos nga linisin ito ay mabuksan na sa trapiko itong northbound lane ng Commonwealth at magbalik na sa normal na nga itong daloy trapiko dito sa lugar. Cheryl?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Commonwealth Avenue sa QC.